Construction workers of Osaka Subdivision sa Barangay Cunob Lapu-Lapu City. Patay humana tagakan sa precast concrete wall nga sa crane. Siluan meron dinadunay live update kabahinini mai. ini. May. Lan sa banabana Lapu sa Lapu-Lapu City Police moabot sa 600 kg ang gibug aton sa natagak nga precast concrete wall ngadto sa biktima hinungdan nga nakabsan gayud kini sa kinabuhi. Sa duola una kagahapon sa hapon, nagtaod og kabilya sa usa ka precast wall ang 39 anyos nga si Joseph Salboro uban ng laing construction worker. Niyadtong tong higayuna, nagsugod na usab pagpile sa mga precast concrete wall ang crane operator. matun sa mga trabahanti din dinhi, kanang natagak nga precast wall gikan na sa pundok sa mga precast wall din hingdapita, dapita nga untang ibal hindi hing dapita gamit ang crane apan tungod kay naka full extend ang boom sa crane hinungdan nga nawad an kini og balanse og natagkan ang trabahante nga nahimutang dihang dapita silbi naglingkod magud siya yang ma ang pagkahitabo niya pagka singgit sa kauban bantay -bantay, na bantay-bantay ang usa mo nakadagan onya siya kay ego raman siya ni anak. Murang ni Kliber na siya ang kamot ba. Huwag man siya ang dool na kayo ba sa ipagkakita. Matod sa uyuan sa biktima, kinsa may gitrabaho usab niya itong higayuna, uwahi na nga nakaabiso ang helper sa crane operator nga nagsugod na di ay sila pagpile sa mga precast wall. Pagsinggit sa rigger, doha ka duha ni singgit ang rigger nga natumba, o bantay-bantay, padong natumba ang crane. matod sa hepe sa Police Station 3 na miscalculate sa crane operator ang area diin siya nagkuha o nagpile sa mga precast concrete wall. Tungod sa pag-uha niya ito higayuna, medyo dangog-dangog usab ang nahimutangan sa crane. Kining crane na ma'am, if there are any technical uh, errors, mo kuan gini siya, ma'am, alarm, tingog. Then at that time, wag siya nitingog ma'am. So, basically, atong gilantaw ang kining human error on the part of the crane operator. Apan ang crane operator siyang bahin, may pasabot nga daw may diferensya ang pedal sa crane. Maroon makulog ba sa crane nga lihok ba? Nga, an, pag lihok na dito sa katumbang yun. Kung ako wala ako ang pedal sa so, ito ng diferensya ito ng slide ba? Iyang gihimakak ang pasangil nga naka-full extend ang boom sa crane nga hinungdan sa insidente. Ikaw, ikaw, to sa mga, kaya huwag kong to full extend sa mula ba yung siya? Kaya sa siya, mula ba yung, ako, ako mismo yung preto, kibaw ako. Kani mga istorya, may kong naipuno, na naikuwang, naikuwaan, naipunaan. Nasayran sa kapulisan, nga walay lisensya ang crane operator. Tungod ni ini, gisusi usab karon ang liability sa contractor. Ang iyahang kuan ma'am, uh, -ah code of restriction nga naa sa yaham is code 1 and 2 wherein kining mo operator siya kining motor o kining four wheels aside sa truck so kung na kung da, kung crane operator ka ma'am ang imuhan code of restriction is supposedly 1 to 8 wala ang contractor o foreman dihang gisusi sa RTV Balitang Bisdak, ang construction site ganihang buntag. Apan sa telephone interview, gipahibaw sa staff sa real estate developer nga abagaho nila ang mga gastuhan sa namatay. Paabot na mi sa feedback nila sa mga galastuhan, willing man ang kumpanya mamo nga mo gasto. Ang asawa sa biktima, mihangyo, nga respetuon lang una ang ilang pagbangutan. Lan karon lang yung hapon gipahibaw sa hepe sa police station 3 nga nahinabit na nila ang asawa sa biktima ug mipadayag kini nga wa siya ay planong musang at og kaso batok sa crane operator basta mabayaran lang ang tanang gastuhan sa pagpahiluna sa biktima samtang temporaryo unang gihunong ang trabaho sa block 4 sa naasing subdivision ila kay sagad sa mga trabahante mga kabanay ra usab sa biktima Lan Okay dagang salamat Luan Merondina